Nakakita ka na ba ng isang puno ng niyog na nagsasanga? Marahil ay hindi pa. Subalit sa ibang lugar pala, at meron nga din dito sa atin sa Pilipinas ang may ganitong klase ng puno ng niyog. Subalit, napakabibihira. At kung meron ka nga nitong makita, ay siguradong magtataka ka dahil ang puno ng niyog ay tipikal na hindi naman talaga nagsasanga. At iyan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Hello, what's up? Your best here. Papaano nga ba ito nangyayari? At ano-ano nga ba ang mga natatanging swerte o biyaya nito lalo na nga sa mga taong nagmamayari? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Puno ng buhay kung ituring ang puno ng niyog. Subalit bagaman lagi na natin itong tinatawag na puno ng niyog, ang niyog pala ay hindi talaga isang klase ng puno sapagkat wala itong mga sanga. Ang coconut palm o Cocos nucifera ay isang uri ng monocot na halaman, subalit nagtataglay lamang ng malakahoy at matitigas na katawan. Kapaki-pakinabang ang puno ng niyog mula sa ugat, katawan, dahon, ubod at mga bunga nito, na sadyang kapaki-pakinabang nga sa ating mga tao. Subalit sa maraming malalawak na taniman ng mga niyog o mga niyogan kung tawagin, ay may ilang mga natatanging puno raw nito ang himalang nagsanga at nagmistulang puno ng kahoy. Dalawang sanga, tatlo, apat, at minsan pa nga ay 7 hanggang 8. At ang sino man nga na makakatunghay dito ay tiyak na mapapatingala at mapapanganga sa labis na pagtataka. Pinaniniwalaang ito nga ay napakaswerte sapagkat ito ay bibihira lamang. At ang mga langis mula sa bunga ng niyog na ito ay pinaniniwalaan ring mabisa para sa mga ilang karamdaman. Subalit papaano nga ba nagsasanga ang mga puno ng niyog? Sinasabing 1 in a million raw ang pagkakataon na magkakaroon ng nagsangang puno ng niyog. Subalit gaya dito sa atin na napakaraming puno ng niyog, ayon sa tala at pag-aaral ay 1 in 35 million nga ang posibilidad na magkaroon nito.
Katulad na lamang sa Bulusan sa Sorsogon, na sa 3 ektaryang niyogan ay iisa lamang ang nagsasangang puno ng niyog. Subalit papaano nga bang nagsasanga ang mga puno ng niyog? Mayroong tatlong dahilan kung bakit nagsasanga ang mga puno ng niyog. Una, ito ay dulot ng pagpapalit ng flower buds nito into leafy buds habang ito nga ay lumalaki na maaaring nagiging resulta sa pagsasanga nito. Pangalawa ay kung tinamaan ng kidlat ang mga terminal buds o ubod nito, nabiyak at naging resulta ng pagsasanga. At ang pangatlo ay ang injury, insect bites at ilang mga sakit ng puno ng niyog habang ito ay lumalaki na naging resulta nga ng multiple na pagsasanga. Maswerte kung mayroon kang puno ng niyog na ganito. Maswerte ito kung tumutubo malapit sa inyong bahay, kung nasa probinsya kayo naninirahan. Maswerte sapagkat dahil dalawa ang sanga ay doble rin ang maaaring ibigay nitong mga bunga. At times 2 rin syempre ang maha-harvest mong kopra. Ikaw, nakakita ka na ba ng puno ng niyog na nagsanga? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ang comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV, dito yan sa Best TV, dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.